Kung gusto ninyong maprotektahan ang inyong katawan sa infection, meron tayong sariling reflex pressure points para sa infection. Ito ang lumalaban sa infection sa ating loob ng ating katawan at nililinis pa ang ating dugo para maging normal ang circulation ng ating dugo. Dito tayo sa thymus. Ito ang thymus. Press steady pressure 1, 2, 3, 4, 5 seconds. Release. Press ulit, ikot. 1, 2, 3, 4, 5. Balik. 1, 2, 3, 4, 5. Release. Ulit-ulitin natin to for 5 minutes, pabalik-balik. Steady pressure muna, ikot ng kanan, pakaliwa ng ikot. Tigpa 5 seconds yun. After ng pagpapindot nyo ng seconds, gawin nyo ng, bibilangan nyo na ng 5 minutes paulit-ulit. So, as a therapy, gawin nyo ito araw-araw, once or twice a day, at mararamdaman nyo, mawawala na yung mga infection ninyo sa inyong katawan. Kung nilalagnat kayo, meron din kayong infection dyan, lalo na sa hapon or gabi. Gawin nyo itong thymus lagi, araw-araw, ligtas kayo sa anumang infection sa inyong katawan.